بأكثر من واحدة قوله تعالى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقوله تعالى ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. ولا تعارض بين الآيتين حتى نقول يلزم معرفة أيهما نزلت أولا. Okay? So meron po tayong dalawang aya na parang sa unang tingin nagkakasalungatan. No, ang una, kapag kayo ay natatakot na hindi kayo makakapagbigay ng tamang pakikitungo na adil sa mga yatama, mga yatim, anak ilo.
Anak ilo. Anak ilo.
Oh, ano ba ang tawag dyan? Yatama.
Orphans.
Ano ba yung stats? Yung ulila.
Ulila.
Yes. Fankihu ma taba lakum. Ibig sabihin, mag-asawa kayo minan nisa, mula sa kababaihan ng mathna, dalawa, tatlo o apat. Ngunit kapag kayo ay natatakot na hindi kayo makakapagawa ng makatarungan na pakikitungo sa kanila, mag-asawa na lang kayo ng
Isa.
isa. Tapos yung isa, walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa.
Allah.
Sabi sa aya, sa pangalawa, sa Surat An-Nisa, parehas. Hindi nyo kayang gumawa ng makatarungan sa kababaihan. Walau harastum, kahit pa pinilit ninyo. Oh, parang magkano yun, di ba?
Allah.
Tama? Yung kanina, ano sabi? Ha?
Takot, takot na hindi ano.
Oh,
Pareho yung ano yung pinag-uusapan diyan
takot na hindi ka maging makatarungan.
na hindi pwede katarungan. Yung sa iba, kailanman hindi ka pwede maging makatarungan.
Wala ta'arud bayna al-ayatayn hatta naqul yalzim ma'rifatu ayyuhuma nazalat awalan. Wala pong salungatan sa dalawang aya kapag nalaman natin kung alin sa dalawa ang naunang ipinahayag. At ano yung dahilan? Ito yung tanong ni mahal na kapatid na Abdurrahman.
Allah.
Fanahkum ala thaniya annaha nasikhatun laha.
Allah.
According sa ating mga ulama, ang naunang ibinaba ay yung ayang pangalawa na hindi mo kayang
Ipagparehas.
ipantay-pantay at magbigay ng katarungan. Ito ay nasikh. Ibig sabihin, promulgated. Kasi may mga aya na unang binaba. Sabi nga natin, kapag alam po natin yung sira, may mga aya na tinakpan na ng panibagong batas. Hindi po pwedeng sabay yung dalawa. Tulad ng example ng ano?
Pag-inom ng alak.
Pag-inom ng alak. Dati sabi, ano? Kapag magsasala ka, huwag kang magsasala na ikaw ay lasing.
Maliit lang. La taqrab salah. Lasing.
So sabi mo, Ustads, aya to. Pwede akong uminom, huwag lang ako malasing. Pero, meron nga, kapag intindihin natin kung sino yung nauna, sino yung nahuli sa mga ayang binaba, sabi natin kanina sa pag-aaral natin ng Quran, dinadaan sa proseso. So yung mga unang mga batas, pinapawalang bisa ng bago. Tulad ng naunang mga batas, tulad na sabi ni Abdurrahman, yung mga naunang mga batas ni Adan, ni sino yun? Solomon, no?
Solomon,
Pagdating ng batas ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung iba pinanatili, yung iba pinawalang bisa. Sabi nga ni Jesus, nung dumating siya, ano?
ako'y naparito upang
Sige.
Hindi baguhin.
Hindi baguhin.
kundi ipatupad yung mga katuruan ng naunang mga propeta.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
<laughs> So, ibig sabihin, may mga batas na kung ikabubuti ito, pinapanatili, yung iba, ano?
Babaguhin.
Oh, ina-abrogate. Okay? Pagpatuloy natin. So, yung una na binasa natin na mag-asawa kayo ng apat, pinawalang bisa niya na yung pangalawang binasa natin na hindi mo kayang magbigay ng makatarungan na pakikitungo sa kababaihan. ويكفي أن نعرف معنى الآيتين والمقصود منهما، وبالرجوع إلى كلام المفسرين يتضح لك الأمر. قال الإمام ابن كثير عند قوله تعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، أي لن تستطيعوا أيها الناس أن تساوى بين النساء من جميع الوجوه.
Allah.
Ibig sabihin, ang sabi ni Ibn Kathir, isa sa mga mufassirin, nagpapaliwanag ng Quran, ang ibig sabihin na hindi mo kayang bigyan ng makatarungan na pakikitungo yung dalawa, yung parehas na parehas silang lahat. Imposible. Mula sa pagmamahal, mula sa sustento, imposibleng parehas na parehas talaga lahat. Sa meaning niya. <laughs> Kasi subhanallah, alam po natin, minsan, hindi ka pa direct. Nung direct ka na, malaki na yung sahod mo. Siyempre, yung unang binibigay mo sa unang asawa, for example, hindi yun naging parehas sa bibigay mo sa pangalawang asawa mo.
Mm.
Tama. Kasi direct ka na eh. Di ba, Abdurrahman?
Tama.
So, meron talaga. Yung pagmamahal, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kahit anong gawin mo, meron talagang mas matimbang kahit apat yung asawa mo. Meron talaga dun sa apat na matimbang talaga yung pagmamahal mo sa kanya. Pero dapat hindi mo pahalatain. Ha? Okay. Pagpatuloy natin. Fala bud min at-tanafut bain al-mahabba wal-shahwa wal-jima' kama qala Ibn Abbas. Ibig sabihin may difference talaga sa pagmamahal, sa pagtatalik, no?
Mm.
Pagsasama ninyo. Meron talaga kasi yung iba, syempre,
May sakit sa panahon na yun.
oh, <laughs> may sakit. May sakit or sabihin natin sila yung mga first wife na mashallah dumaan na sa edad ng,
Wala na yung shahwa.
oo, ibig sabihin hindi na, ano na, huwag naman laos.
Laos na.
Kasi mahal mo pa rin yun. Hindi pwedeng hindi i-consider mo siya as mababa pa kaysa dun sa isa.
No.
Dapat pantay pagtingin.
Kumbaga merong ano na sapat na sa kalidad.
Natural yun eh. Di ba natural? Kahit ikaw matanda ka na, wala ka nang, yung power mo dati, hindi na katulad ng power mo ngayon. Tama? Dati, kung ano yung naiisip mo, nagagawa ng katawan mo. Ngayon, kung ano yung iniisip mo, hindi na kaya ng katawan.
Isip na.
Matulog ka na.
<laughs> Di ba bro?
Itulog mo na lang.
Napansin mo yan nung nagte-tennis ka, di ba? So, yung asawa mong una, merong mga stages na natural yun. Natural na circumstances. Siyempre, hindi mo talaga mapapantay yan. Alangan i-injectan mo ng ano. <laughs> Ano yun? <laughs> Ano, injectan mo ng ano? I-charge mo? <laughs>
Power.
<laughs>
Pati dito.
Okay na.
May kable ka ba dyan? Sakat ang tiyan to.
Di ba? Talaga, ayon sa atin na pag-aralan, okay? Meron talagang difference. Hindi mo talaga mapapantay sa mga bagay. Waqala Ibn Abi Hatim an Ibn Abi Mulaika qala nazalat hadhihi al-aya walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum fi Aisha. Ang aya na ito ay binaba dahil kay Aisha.
Aisha.
Yani anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbuha akthar min ghayriha.
Tama.
Dahil nga ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mas mahal niya si Aisha kaysa dun sa mga ibang mga kababaihan na naging asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanong, trivia. Ilan ang asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Boss.
Lahat.
Lahat.
Trivia.
11.
30.
13.
11.
11.
12.
12.
One. Lahat talaga.
Lahat lang.
9.
Kasama yung ano, yung tulad din na Maria Binti Qibti at saka si ano, nasa 13.
Sama yung 11. 11 na ata. 11.
11.
Tapos naging 9 na lang, diba?
11.
Si Abdurrahman, sabi niya 9.
9.
11.
Ah, 11? 11. Isa yun, ilan?
9.
9.
Kung total lahat, parang
Yung 9, nung namatay ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, 9 yung buhay na naiwan niya.
pero yung total talaga.
Yung total, meron silang difference of opinion. Kasi si Maria Al-Qibtiyya, ito ay regalo sa kanya na yung iba hindi siya kinukonsider as asawa.
Asawa.
Okay? So, inshallah, parte din ng research ninyo. <laughs> Dalawa na, ha? Yung isa, ano yung unang assignment natin?
Ah,
Ikra.
Yes, nice. Assalamualaikum doon. Yan mga estudyante. May video pa yan, ha? Pangalawa, ilan yung pinaka-total at sino-sino sila? Okay? Kasi baka sabihin natin 11, 12. Sino yung 12 na sinasabi mo? Bakit mo sinabing 12? 1, 2,
Dalawa yung magparehas ang pangalan.
Seven na lang.
So, malalaman nyo, subhanallah, through intermarriages, lumalakas yung Islam. Isa yan sa mga purpose din ng pag-aasawa. Through intermarriages, lumalakas yung puwersa ng Islam.
Kaya pala makasin sa
Sa Mindanao, bakit dati hindi masakop-sakop ng Kastila ang Mindanao dahil sa intermarriages na nangyayari? From Tausug to Maranao, Maranao to Maguindanao, lahat yan, meron silang tsaka yung mga Yakan. Kaya, kapag nagkaroon na ng bonding, hindi lang ikaw at yung asawa mo ang magsasama, hindi. Kasama yung pamilya niya na magbaband kayo. Okay? So, mashallah.